Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Mga katapsilog, handa na ba kayo sa Ultimate Filipino Breakfast Experience? Tara na tikman ang kanilang special na tapsilog. Tamang-tama ang luto ng kanilang chicken at solid ang kanilang rice dito na may fried garlic on top. At ang paborito nyong sunny side up egg, hindi mawawala yan. Puno ng nilamnam sa bawat kagat kaya perfect ito sa umaga, tanghalian, kahit sa gabi. Kaya para sa mga estudyante, manggagawa o kahit sino mang mahilig sa tapsilog, suwak na suwak sa budget at tiyak na mabubusog kayo. Narito ang kanilang mga prices, post nyo na lang. At ito ang KNR Tapsilog. Located at Balister Street, Central Signal Village, corner Salazar Street, or simply follow their page for more information. Ang maganda dito sa kanilang food hub, merong 5 store na pwede mong pagpilian. Abangan sa mga susunod na video dahil ibablog din natin yan. Pagpasok mo nga dito, napakaganda ng kanilang dining area dahil parang forest vibes ang datingan, preskong presko at napakaaliwalas.
Ako po si Jennifer Bargansen. Ang aming ano po is KNR Tapsilog. Our menu is Tapsilog, Pork Silog for only 99. Chick Silog, Bang Silog for only 85. Long Silog, Silog for only 75. Spam Silog, Hot Silog, and Silog, 75 pesos. Per silog po is 45 pesos. Nag-open ang aming store 9 a.m. to 10 p.m. Social media FB page po namin ay KNR Tapsilog. Visit our KNR Tapsilog para po matikman niyo ang aming pinaka the best namin.
Talaga naman nag-enjoy tayo sa ating pagkain kaya huwag palalampasin ang mga espesyal na handog na ito. Tamang-tama para sa anong okasyon, kaya talina't tikman ang sarap na abot kaya. Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!